Hello everybody, ito po ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service. Trivia po muna tayo. Alam niyo po ba kung ano ang tawag dito sa pandikit na ito na madalas natin makita sa mga flex ng mga T F T L C D ng mga Android smartphone? Alam niyo po bang hindi lang yan basta pandikit? May purpose po yan sa performance ng mga L C D ng unit natin at sa videong ito ay pag-uusapan natin kung ano ba ang purpose ng pandikit na yan. Ang tawag sa pandikit na yan ay conductive adhesive tape. Sa madaling salita ay dinadaluyan siya ng electrical charge. Ngayon ang tanong ay, bakit kailangan ng L C D ng maasahan na conductor? Pero bago muna natin sagutin ang tanong ay talakayin muna natin ang tinatawag ng karamihan na ghost touch or auto touch sa mga T F T L C D na nabibili natin ngayon sa market. Naka-encounter na po ba kayo ng L C D na kahit kakabili mo lang ay nag-auto touch na or makalipas ang ilang araw ay nag-back job dahil kusang nagpipipindot ang touchscreen kahit hindi naman pinipindot? At ang pangkaraniwang dahilan ng auto-touch sa mga T F T L C D ay ang tinatawag nilang static electricity. Ano ba ang static electricity at bakit may bad effect ito sa mga touchscreen? Ang static electricity ay ang resulta ng hindi balanse sa pagitan ng negative at positive charge sa mga bagay-bagay. Ang isa pang tanong ay, papaano naman naaapektuhan ng static electricity ang performance ng touchscreen? At para mas maunawaan natin ang dahilan, ay alamin naman natin kung papaano nga ba gumagana ang touchscreen. Ang touchscreen ay binubuo ng tatlong parte at ang mga ito ay ang protective glass, lower and upper grid I T O at ang insulator sa pagitan ng I T O grid. Ang diamond shape I T O o indium tin oxide ay isang transparent conductive material. Amazing, di ba? Transparent and at the same time conductive, ibig sabihin dinadaluyan ng electricity kaya swak na swak siya sa transparent touchscreen na ginagamit natin sa mga smartphone natin ngayon. Tingnan naman natin kung paano ito gumagana. Sabihin natin bumuo tayo ng isang grupo ng mga electron sa lower grid I T O. Gayunpaman ay dahil may insulator sa pagitan ng upper and lower grid I T O, ay hindi makagalaw ang mga electron. Ang mga electron ay bumubuo ng negatibong electric field na nagiging sanhi ng isang bungkos ng mga positive charge na naiipon sa upper grid I T O at tinatawag itong capacitor. Ngayon kapag naglalapat tayo ng conductive material tulad ng dulo ng ating daliri, malapit sa capacitor na ito ay nakakaabala ito sa electric field na nagbabago sa dami ng positive charges na nabubuo sa upper grid I T O. At ang pagbabagong ito sa positive charge sa taas ng grid I T O ay sinusukat at inirerehistro ito ng processor bilang isang pagpindot. At dahil sa pagbabago ng positive charge sa upper grid I T O, ay nalalaman ng processor kung saang exactly located ang pinipindot natin sa screen.
Take note na alam ni processor ang exact amount na charges sa mga grid I T O, kaya kung may pagbabagong nagaganap, ay ini-interpret niya ito bilang pagpindot. Ngayong may idea na po tayo kung papaano po ba gumagana ang mga touchscreen, ay babalikan naman po natin yung naunang katanungan sa unang bahagi ng videong ito, kung ano ba yung purpose ng conductive adhesive tape na ito. Sa madaling salita po ay ang purpose po ng conductive adhesive tape ay binabalanse niya ang mga elektron na nabubuo sa grid I T O para maiwasan ang pag-auto-touch ng touchscreen. At ang dahilan naman kaya kusang nagbabago ang electron charges sa grid I T O ay dahil sa tinatawag na static electricity. Ang static electricity ay ang resulta ng hindi balanse sa pagitan ng negative at positive charge sa mga bagay-bagay. At para mabalanse ang electrical charges sa cellphone, ay dyan napapasok si conductive adhesive tape. Kaya para maiwasan ang auto-touch, ghost touch, at unstable touch sa mga kinakabit nating L C D, ay huwag po nating kalimutang tanggalin ang plastic sa conductive adhesive tape. Sana po ay may natutunan kayong mga kaalaman sa topic natin ngayon. Ang isa sa na-realize ko sa topic natin ngayon ay hindi porket maliit lang o walang halaga ay wala na ring silbi. Isang halimbawa na lang itong conductive adhesive tape na bida sa videong ito. Maliit lang at parang walang halaga pero napaka-importante pala ng kanyang trabaho. Isipin na lang po natin na ang sirang relo ay kayang makapagbigay ng dalawang tamang oras sa isang araw. Kaya kapag feeling mo na parang wala kang silbi, tandaan mo na feeling mo lang yan dahil kumpara sa relo ay ilang libong kilometro ang halaga mo. Mas marami ka pang magagawa kaya huwag kang susuko sa hamon ng mundo. Ako nga po pala ang inyong lingkod Yuri Tech at your service. Kung gusto mo ng mga ganitong content, ay click mo na yung follow button dahil marami pa akong ilalabas na topic na talagang bubusog sa ating mga kaisipan. Hanggang sa muli po, see you in my next video.